Hello mga ka-mushroom. So nandito tayo ulit na gagawa ng binhi. Bali ang gamit natin ay dayami. Ayan, dayami, tapos munggo pads, at lalagyan natin ng darak. So sa pagbabad pala ng dayami ay isang oras lang, tapos i-compost nyo siya sa init. Ayan, sa talagang kainitan, tapos lagyan siya ng plastic at i-compost siya ng six days para sa ganun ay maging maganda yung substrate natin. Kasi ang gusto ng bulba ay yung bulok. Ayan, bulok na substrate, at yun yung kakainin niya. Kasi yung yung mushroom, yung bulba mushroom ay secondary decomposer. Ayan. So siya yung siya yung parang kakain ng mga uh, tira ng naunang kumain ng substrate. Ayan, para mabulok. So yun yung kailangan natin para sa ganun ay maging maganda yung ating patubuan. At isa na rin yung sa, sa mushroom strain. Pag maganda yung ating nagawa na strain ay maganda. Ayan. So marami kasing klase o maraming maraming ano ng bulba. At uh, pag ikaw ay naka, nakakita ng o naka nakakita ng isang magandang mushroom na pwede i-culture ay mas maganda at paramihin natin. So yung pag-culture ay para maparami natin, para hindi lang seasonal tayo kumakain ng kabute o kaya pailan-ilan lang. So kaya natin siya uh, pinaparami. Ayan. So pag sinabing culture, pinaparami. Yung abag na kinuha natin sa wild, pinaparami natin para sa ganun mas marami tayong magawa, maitanim, at kahit anong buwan ay pwede tayong makakain ng bulba mushroom. So yan yung makita natin. Isa sa maganda sa paglalagay ng o maging maganda yung, yung patubo natin ng mushroom ay yung binhi na mayroong darak. Kasi ito ay mayaman sa carbohydrate na kailangan ng kabuti. Ayan. So nilalagyan natin siya ng, ng ganito toyo para sa ganun ay maging maganda yung, yung tanim natin mushroom. So yung mga naunang nakabili sa akin uh, na ganito binhi ay nakita nyo naman yung resulta. So ganyan yung makita nyo.
Tapos lalagyan din natin siya ng lime. Ang purpose ng lime ay para mapababa natin yung acidity ng substrate natin. So, kung ang dayami kasi, ayan, masyadong ma- ma-acid, kaya lalagyan natin siya ng lime.